Hello everyone! Ayan. So dahil na-boring ako sa bahay, naisipan kong gumala. Pumunta ako dito sa ano, sa isang um, public public resort. Actually, ano siya, para siyang ano, um, mga kabahayan lang naman siya. Pero dahil maganda yung view, kaya nagka-interest akong pumunta. Kahit mag-isa lang ako. Ewan ko ba kung anong naramdaman ko ngayong araw na to. Kasi parang, parang ano, hate na hate ko lahat. Parang ewan ko ba. Alam mo yung pakiramdam na minsan nakakaramdam ka ng nawawalan ka na ng gana sa lahat. Lahat ng mga bagay-bagay, gaya ng kahit pagkain, kahit nakikita mong masarap, ayaw mong tikman kasi wala kang gana. Tapos yung mga naiisip mo, puro mga disappointment lang. Sunod-sunod mong naaalala yung mga taong nakagawa ng mga mali sa'yo. Ewan ko ba? Nakakaano lang. Parang nakaka-overwhelm yung pagkaano mo, pagka-irita mo sa buhay. So I decide to roam around. This is not actually a part pa ng Dumaguete. Uh, outside Dumaguete na siya. Sa ba, ano siya, sa Bacong. Ayan, Saksak Bacong. Medyo malapit lang sa staff house to. Actually, pwede siya lakarin. Kaya lang, tamad talaga ako maglakad, promise. Malapit yan o hindi. Tamad talaga ako maglakad. So, dito malapit na ako niyan sa ano. Kaya nakakita ako ng puno ng balimbing. Nasa gitna siya ng ano, nasa gitna siya ng bakanteng lote. Malapit na ako niyan sa dagat eh. Hindi ko alam bakit di nila pinapansin yun. Siguro maasim siya, kaya ayaw nila pansinin. Hmm. Malapit na ako sa pampang dyan, naririnig ko na yung pagaspas ng alon eh. Ayan. So dahil mag-aalas sais na din, kaya nung pagdaan ko sa parte na to, sabi ko tabi-tabi po. <laughs> Kasi malapit nang mag six o'clock. Alam mo naman sa probinsya, pag six o'clock daw naglalabasan na yung mga hindi ka nais-nais na mga nilalang. Kagaya ng mga nilalang sa utak ko na gustong mabura. Ayan. Kagaya ng isang nakausap ko today, na wala sa ayos. Ang sarap lang talagang anuhin ako. Balik ng ina mo. <laughs> Ayan. So, Sa totoo lang, napakaganda ng ano dito, ng ambience niya, scenery. Napakasarap ng tambayan. Ayan, sobrang lawak niya. Tahimik, kahit may mga bahay. Tahimik siya. Kaya lang nung pumunta ako dito, malaki yung tubig. So, ano, medyo inano ako ng takot. Tinablan ako ng takot. Pero, nung tumingin ako sa bandang kanan doon, ayan, pag-ikot ng camera. Pagtingin ko doon, may nakita akong mga bata. So, medyo nawala yung mga, yung ano ko, yung kaba ko. Sabi ko, naisip ko silang lapitan. Kaya pumunta ako doon. Pero hindi talaga ako, <laughs> hindi talaga ako naglalakad sa malapit sa tubig kasi takot talaga ako. Kasi parang feeling ko kasi pag once na inabot ako ng tubig, hihilahin na ako papunta sa gitna. Alam mo dati nung ano, actually nawala lang yung fear ko sa dagat, dito lang eh. Dito lang talaga sa Bacong. Di, di, the same place, pero sa unahan nito. Medyo malapit na siya sa palengke ng Bacong. Sa likod na siya ng simbahan ng Bacong. Kung saan kami nag-swimming buong maghapon. So nawala yung ano ko, yung fear ko sa dagat. Ayan. Kasi feeling ko kasi pag ano, <clears throat> pag nasa tubig na ako ng dagat, para feeling ko pag sumisid ako or kaya ilubog ko yung ulo ko sa tubig, pag, pag umibabaw na ulit ako, nasa gitna na ako. Yun lagi iniisip ko. Kaya takot talaga <laughs> ako. Lalo pag mag-isa lang ako, ayoko talaga lumapit sa may alon. Takot talaga akong mahagip ng ano, ng tubig dagat. Well, naalis naman na yung takot ko. Pa, kaya lang syempre dahil mag-isa akong pumunta dito, kaya bumabalik pa rin. Di ba nakikita mo yung alon? Parang nagagalit. So, hindi ako makadaan dyan, papunta doon sa mga bata. Kaya I decided na lang to go up. Para dito ako makadaan. Akala ko nga walang <laughs> madaanan kasi puro puno yan eh. So, tinignan ko, malinis naman. Ayun. Tapos nakita ko sila dito. Nagpipiknik pala sila. Pero medyo, medyo nabahala ako kasi tatlo silang maliliit na bata. May, may baby pa. Siguro mga one year old yung baby. Tapos nandun sila alone. Wala silang kasamang mga matatanda sa kanila. Binati ko pa yan eh. Kaso umiyak yung baby. Parang natakot sa akin. Kaya sabi ko, ay wag na lang. <laughs> Baka, baka matakot sa tubig. Diyos ko, mahirapan ako habulin yan. Pati hahabulin yan kasi takot din. Ayan, umalis nga yung baby dyan kasi umiyak nung nakita ko. Tapos tinanong ko sila kung taga saan sila. Sino ba yung kasama nila, saan yung nila. Kasi hindi nila ako naintindihan. So, nag-ano lang ako. Naglakad-lakad na lang ako. Tingin-tingin pa rin ako ng mga view. May kasama lang silang aso, dalawang aso.
Ayan, di ba ang ganda? Oh, ayun yung tent nila. Oh, di ba? Oh, sosyal, nakatayo pa sila ng tent dyan. <laughs> Di ko alam siguro kanina may kasama sila, baka may binili lang or iniwanan lang sila ng saglit. Kasi habang nandyan ako, hindi pa naman sila bumabalik hanggang sa nakaalis ako. So ito, ito nakita nyo ba? Itong dina, itong hinawakan ko. Ang tawag dyan, kung hanggang ngayon yung tawag dyan ah. Ano daw yan? Ah, cover, cover crop? Cover crop. Dati kasi pumunta sa aming mga ano, mga foreigner, mga Koreano yata, Chinese. Tapos sabi, bumibili ng ganon. Pinakita sa amin yung itsura ng cover crop na yan. So naghanap din naman kami. Bata pa ako noon, siguro mga nasa high school pa lang ako. Mga first year or second year high school ako, ganun. So naghanap kami kasi ang per kilo niya is mahal. fifty yata ang bili nila per kilo. So pag nakadami ka niya, laki naman yung butil ng buto niya eh. So minsan nakakaisang kami niyan. Kaya lang, mahirap hanapin kasi susuot ko talaga sa mga gubat-gubat, sa mga bundok. Yun, tumatawid kami nun sa ano, Lumbon, sa Tumagudtod, ayan. Kung sino yung mga taga-Calabanga rito, alam nila yun, Tumagudtod saka Balumbon. Ay, para maghanap niyan. Kasi nga syempre, maano ka kasi mahal. Mahal yung per kilo niya, di ba? Hinahalo daw yun sa kape. Di ko alam kung anong brand ng kape noon, nakalimutan ko na. Sinabi nila yun, kung anong kape. Kaso nakalimutan ko nung sobrang tagal na. Syempre, tumatanda na tayo. So, after nun, I decide na to go home. Kasi medyo nakakapag, nakapag, I feel a bit uh, relaxed na sa mga nakita kong view. Ayan, so bumalik na ako. Ayan, I mean, dito, may makikita ko dito na very interesting talaga at gusto ko siyang balikan at gusto ko siyang kuhain. Ayan. Itong part na to, sa ka-, kaliwa, ayan, sa kaliwa, ang daming pako. Ano yung pako? Yung fern. Ayan. Masarap yun ilagay sa isda, lalo pag ginataan. Or paksiw. Or isasalad mo lang, kagaya ng ano. Lalagyan mo lang siya ng kamatis, sibuyas, luya, suka, kalamansi. Ang sarap na. Tapos ang daming laing dyan na feeling ko hindi siya nababawasan. Parang hindi siya, hindi siya inaani kasi walang bakas na, na binabawasan. So napatanong ko sa sarili ko, kumakain ba sila niyan dito? Ewan ko lang din. Di ako sure. O diba, ang ganda na pagkakatayo ng balimbing na yan dyan. No? Nasa gitna talaga siya. Matanda na siyang balimbing pero hindi siya masyado lumaki kasi wala siyang ibang kasama. So parang yung, yung parang na ano siya, napurga sa nutrients. <laughs> Hindi na siya lumaki. Ayan, ang dami sana bunga kaso hindi ko abot. Wala rin ako nakitang pot para Para ano yun. Tapos may star apple din. O, di ba magkapit bahay sila, star apple saka star fruit. Ayan, yung star fruit yung balimbing. Di ba? Ayan. So, habang papauwi ako na naisip ko, ba, kaya ko naman palang maggala, mag-isa, no? Pero, kinakabahan pa rin naman ako, lalo mga ganitong lugar. Alam mo, walain mo na lang ako sa ano, sa lungsod. Huwag mo lang ako wawalain sa ganitong klaseng lugar. Kasi wala siyang signages eh. Paano malalaman kung nasan ka na? O, di ba? <laughs> So, mas takot akong mawala sa mga ganitong lugar kaysa sa lungsod. Wala rin taxi. Paano ka <laughs> makauwi?